Para matunaw ang ginto ay dapat susunugin o papainitin ng mataas na temperatura, sa pamamagitan ng pagpapainit ng apoy. Ang gamit namin sa pangtunaw ng ginto ay ang butane at maliit na blowtorch na nabili lang namin sa Shopee. Panoorin kung paano matunaw ang pinong ginto na nakuha ko sa ilog. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe ay mag-subscribe ka na. Makikita nyo naman. Tignan nyo kung ano ang mangyayari sa nagbabaga na kung anong bagay ang nakalagay sa nagbabagang pinipihitin ng asul na apoy, basta't maghintay ka lamang at darating ang iyong hinhintay. At kung walang dumating ang iyong hinihintay ay pinaasa ka lang. Saklap, diba? Kung mainit na mainit na ay mag-uumpisa ng natutunaw ang ginto.
Hayaan lang natin panatiliin ang apoy hanggang sa matunaw ito. Makikita natin na unti-unti nang natutunaw ang ginto, maya-maya ay unti-unti na din namomo ang mga ginto. Susubukan natin na maganda ang pagkaluto ng ginto natin para hindi na natin ulit-ulitin na tutunawin ulit ng paulit-ulit. Ang pagtutunaw ng ginto ay kailangan mo magtiyaga para naman maganda ang kalalabasan ng pagkakaluto natin ng ginto. Kung maganda ang pagkakaluto ng ginto ay mas maganda at mas mataas din ang presyo nito. Kung gusto nyo na bumili ng ginto ay maaari nyo ako na kontakin sa aking F B page. Mag-message lang kayo baka sakali na may maiipon ako na ginto na galing sa ilog. Abangan ninyo ang susunod ko na video para i-reveal ko kung magkano ang benta ko sa ginto na ating niluluto. Makikita natin na namongo na at namimalog na ang ginto. Napakagandang tignan, diba? Ang sarap sa pakiramdam na makikita mo na ang pinaghirapan mo, sa wakas ay magkakapera na din. Ang pagbibentahan ko ng ginto ay nakaplano na napambili ko ng materyales para ipagawa ang aming bahay. Kahit pa konti-konti basta mauumpisahan na. Mahirap man ang pagkuha ng ginto ay kakayanin pa rin. Hindi tayo susuko kahit ano man ang pagsubok na sasalubong sa atin. Dapat na sa iyo ang sipag at tiyaga, tiwala sa sarili, dapat ay matuto tayo na madiskarte sa buhay. Hindi man tayo pinalad sa buhay ay patuloy pa rin ang pagsisikap para sa ating pamilya. Dito sa Pilipinas ay may iba't iba tayo na pamamaraan ng pagmimina ng ginto sa ilog. Marami na din akong napanood sa social media ng iba't ibang pamamaraan ng pagmimina ng ginto sa ilog.
Unsa man?
Iba't ibang diskarte kung paano ang pagkuha ng ginto sa ilog. Kung may merekomende kayo o kung may kaalaman na mas madaling pamamaraan na pagkuha ng ginto sa ilog ay maaari po ninyong i-comment sa ibaba o sa ating comment section.
Ang pagluluto ng ginto naman ay maaari po ninyong ibahagi kung may nalalaman kayo na mas maganda o kaya mas madali na pamamaraan sa pagtutunaw o pagluluto ng ginto. Dito sa amin ay ganito na ang nakasanayan namin sa pagtutunaw o pagluluto ng ginto. Ang tradisyonal na pamamaraan na ginagamit namin sa pagluluto ng ginto ay gumagamit pa kami ng uling. At ang blower naman na gamit namin ay ang mano-mano na pinapaikot-ikot para maihipan ng uling para ito ay bumaga ng napakainit. Dito kasi amin noon ay hindi pa naabot ng kuryente. Bukod sa pagsasaka ay ang pagmimina na ng ginto sa ilog ang kinagisnan namin para magkapera. Pero hindi lahat ng pagkakataon ay pwede magmina sa ilog. Kadalasan ng pagmimina namin sa ilog ay kung patapos na ang tag-ulan. Makikita na natin ang ginto na bilog na bilog na bilog na. Hindi pa yan gaanong luto. Hayaan pa muna natin hanggang sa maalis ang mga ibang metal na nakahalo sa ginto. Kung makikita natin ay may parang likido na paikot-ikot sa ibabaw ng ginto ay itutuloy pa natin ang pagbuga ng apoy.
Ganda na oh.
Makikita natin na ang kintab na at kumikinang-kinang na ang ginto.
Kintab na.
Ito ay napakagandang pagmasdan panoorin.
Parang ano.
Parang ang dali lang ng pagtunaw o pagluto ng ginto pero pag ginawa mo ay hindi natin alam kung pulido o palpak ang pagkatunaw o pagkaluto sa ginto.
Wow. Grabe, ang ganda. Kita nyo.
Kahit sa matagal nang nagluluto ng ginto ay may pumapalpak pa rin.
Sarap sa pakiramdam pag nakikita nyo na pinaghihirapan.
Nakadepende kasi kung saan nanggaling ang ginto sa palagay ko. Ganito kasi yan.
Sariling
Ang ginto ay may iba't ibang pinanggalingan. May mga ginto na mas maraming ibang metal na nakahalo na mahirap ihiwalay. Yan ay nakapagbabago ng kulay ng ginto kung naluto na. Ang iba naman na naluluto ay hindi perpekto ang kulay, may namumuti o sobrang itim. Ang ginto ay may iba't ibang karat depende sa kung saan ito gagamitin.
silang
Ang karat naman ay basehan sa kung saan gagamitin tulad ng mga alahas. Kung bibili ka ng alahas ay may mga karat ito depende sa gusto mo. May mura at may mahal na karat. Pero dito sa niluluto namin na ginto ay hindi pa tukoy kung ano ang totoong karat. Kung nabili na kasi ang mga ginto namin ay may proseso sila na kung paano nila gawin ang gusto nila kung ano ang karat na gusto nilang gawin sa ginto. Pwede nila nababaan o pataasan ang karat ng ginto. Kapag magbenta naman kami ay hindi karat ang basehan namin kundi S P. Ang S P ay ang tinatawag na silver plate. Sa S P ang basehan sa presyo ng ginto. Sa susunod ay gagawa tayo ng video kung ano ang karat at ang S P. Baka sakali maipaliwanag ko. Ayan na nga, makikita na natin ang ginto na napakaganda na ang pagkabilog. Kung mapapansin natin ang mga parang lumulutang sa ibabaw ng ginto na parang naglalaro-laro ay hindi pa masyadong luto. Bubugaan pa rin natin ng apoy. Hayaan muna natin para maalis ang mga lumulutang-lutang na parang lumalangoy sa ibabaw ng ginto. Maghintay muna ng ilang minuto hanggang sa mawala ang mga parang lumalangoy na palutang-lutang na parang naglalaro sa ibabaw ng nilulutong ginto. Yan kasi ang mga ibang metal na nakahalo sa ating ginto. Kung hindi mawawala ang mga yan ay maaaring nangangitim o kaya may ibang kulay ang niluluto natin na ginto. Kaya't dapat lamang na hanggat maaari ay maalis o mawala ang mga yan.
Para malinis at maganda ang kalalabasan ng ating nilulutong ginto. Pwede natin na palakasan ang buga ng apoy para mas madaling maalis ang mga dumi na lumulutang-lutang sa ginto. Papanoorin lang natin kung ano ang reaksyon ng ginto kung may pagbabago habang binubugaan ng apoy. Unti-unti natin papalakasan ang apoy para mas madali itong maluto. Sa pagpapalakas ng apoy ay mas lalong umiinit, hanggang sa makikita na natin na tama lang ang pagbuga ng apoy. Dito ay wala tayong pangkalkulo kung paano makikita ang temperatura ng init ng apoy. Kaya ang gagawin natin ay tignan lang natin kung ano ang nakagawian natin sa pagtimpla o pagkalkulo sa init ng apoy. Makikita natin na ang ginto ay hindi ito gumagalaw. Kung masyado naman na malakas ang buga ng apoy ay makikita natin na ang ginto ay gumagalaw na parang umaagos sa pinaglalagyan natin. Kaya kung ganun man ay agad natin na pahinaan ang buga ng apoy. Para hindi ito tuluyan tanggayan ng apoy o kaya matapon lamang. Dapat ay saktong timpla lang sa pagbuga ng apoy. Kokontrolan lang natin. Pihitin palakas o kaya pahina para sakto lang sa timpla. Makikita na natin na paunti-unti nang nawawala ang mga gumagalaw na lumulutang-lutang sa ibabaw o kaya sa gilid ng ginto. Konting sandali na lang ay maalis o mawawala kahit mabawasan man lang para kahit papaano ay malinisan na ang ating ginto. Pagmasdan lang natin ang ganda ng ginto na ating linuluto. Parang pulido na kung tingnan. Kumikinang-kinang, kumikislap-kislap, kumutikutitap at parang ang sarap tikman. Tignan natin ang parang lumulutang-lutang sa gilid ng ginto ay kokonti na lamang. Kaya konting tiis na lang. Hintayin lang natin na mawala o mabawasan man lang. Maya-maya lang konti ay makikita natin na nawawala ang mga nasa gilid na paikot-ikot na naglalaro na parang lumalangoy-langoy. Unti-unti nang lumiliit at mamaya lang ng konti ay mawawala na din. Tignan lang natin. Siguraduhin na wala na ang mga nasa ibabaw o kaya sa mga gilid-gilid. Para naman sigurado na nawala na ang mga ibang metal na nakahalo sa ating ginto. Kung nawala na ay malinis tingnan at malinis na din ang ginto sa pagkakaluto nito. Ayun nga, malinis na at nawala na ang mga parang bula na paikot-ikot na parang lumalangoy-langoy sa gilid ng ginto. Ganyan lang muna. Ihawin natin ng todo-todo para masarap ang pagkaluto. Ano kaya ang kalalabasan ng ating inihaw? Malutong-lutong na ba? Titignan lang natin. Bago natin hahanguin ay papahinaan muna natin ang apoy ng pakonti-konti para unti-unti din bumaba ang init ng baga ng ginto. Huwag muna natin papatayin bigla ang apoy para hindi magka-deformed ang pagkabilog ng ginto. Ngayon na, hahanguin na natin. Aalisin muna natin ang nilagay natin na uling. Linagyan natin ng uling para makatulong sa pagpainit ng ginto. Dahan-dahan lang sa pag-alis sa mga uling para hindi maihalo sa ginto.
Pagkatapos natin na maalis malinisan ang mga uling ay dahan-dahan naman natin na pahinaan apoy-apoy nito. Pagkatapos mahinaan ang apoy ay ganyan lang muna. Hayaan lang muna nga ilang minuto para masigurado na maalis ang mga nakahalo na ibang metal at malinisan ng maigi. Bago natin hanguin ay inihahanda na ng kasama ko ang espada na pinatalas ni Panday na kahit na mainit-init na nagbabaga ay kayang-kaya na tagain ang kahit anong tigas. Ito na, ngayon na ay hahanguin na natin. Paunti-unti natin papahinaan na ang apoy. Pagkatapos ay papatayin at aalisin na natin. Pati ang kahoy na pinagpatungan natin alisin para hindi ito makasagabal. Sige na, ngayon na natin hahanguin ang ginto. Susunod na natin kunin ang pang-ipit para panghawak sa gangyi. Susungkitin natin gamit ang mahiwagang espada. Huwag na huwag ninyong hahawakan dahil napakainit at pwedeng masunog ang inyong kamay. Pagkatapos natin sungkitin ay ilagay na natin sa mahiwagang planggana na may laman na tubig. Ilulubog lang natin sa tubig para mabaawan, lumamig ang ginto. Ayan na ang hinhintay natin. Yan ay pwede na natin hawakan dahil nabaawan na. Lumamig na. Pagkatapos ay kukunin na natin ang ginto. Tignan natin kung may itim-itim o kaya madumi. Pero napakaganda ang pagkaluto. Walang bahid na dungis ng dumi o kaya itim-itim. Hindi na natin kailangan pang tiktikan o kaya linisan dahil napakalinis na. Mapapasana all ka na lang. Maraming salamat sa panonood. Kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe ay sana po huwag kalimutan na mag-like, subscribe at pindutin ang notification bell button para updated po kayo sa susunod kong mga video. Hanggang sa muli, marami pong salamat. At ngayon ay titimbangin na natin sa ating mahiwagang timbangan. Titignan natin kung ilang gramo ang naluto natin. Pero aabangan nyo na sa susunod ko na video kung ilang gramo at kung magkano ang benta sa ating ginto.